Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV, ano, Kawawang Cowboy, nakagawi po dito sa Barangay Santa Elena, ano, Divisoria Mall, dito po malapit sa 168 Mall Shopping Mall, at saka dito sa City Square. Ayan po, ano. So, samahan niyo po ako dahil interviewin natin yung mga nagtitinda dito, no. So, ang mga bida po dito sa aking vlog ngayon ay yung mga street vendor, ano, kung saan 8 araw pa lang na nakaupo si Yorme Isko Moreno Domagoso, ano? So napakarami na pong pagbabago na nangyari dito sa lugar na ito. Okay, ito po yung sinasabing pinakapusod ng ika nga ng Metro Manila. Okay, samahan niyo po ako and diretso na tayo sa video. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung sitwasyon dito, ano, kagaya ng aking mga vlog na nauna, ano. So ito po yung sitwasyon dito sa Santa Elena Street, ano, Divisoria, Maynila, ano. So yan po, yung kabaang yan. Hahanap po tayo ng mga ma-interview ng mga street vendor and aalamin natin sa kanila kung ano po yung kanilang masasabi. Ano. Halika po, samahan niyo ako. Okay. Ito na, ito na, ito na mga kaibigan, mga viewers. Ate, mawalang galang na po. Pwede pong matanong. Okay. Ako po si Kuya Rodel, ano, Kawawang Cowboy Vloggers, ano. Ate, ano pong pangalan nila?
Mali.
Alin, ate. Lakasama yung boses mo, wala akong cameraman. Ate, eto kasi, nung umupo si Yorme, ano, June 30 lang hanggang ngayon. Ibig sabihin, pang 8 araw pa lang niya, ano. So ano po yung masasabi mo? Ano yung reaction mo?
Okay lang po, malinis naman yung
Dati po ba itong pwestong ito, saan po yan nakapwesto? Lagpas ng konti. Pero nagtanong-tanong ako kanina, itong may guhit na dilaw na yan. Matagal na yung guhit na yan.
Hindi, pinaguhit niya po yan.
Kailan lang?
Bago siya umupo. Ay, yung 30.
Nung alin?
30.
Nung 30. So parang luma na kaagad, ano?
Oo, kasi maputik.
Oh, para sa iyo, ano yung gusto mo iparating kay Yorme? Sa mga pagbabago ulit. Dahil siya muli ang inyong mayor.
Di okay lang, wala naman akong masasabi kasi ganun pa rin dati naman.
<laughs> Ni minsan ba hindi ka sumobra dyan sa guhit na yan? Dito? Ay, hindi. So, okay sa'yo si Yorme. Okay. Sir, okay lang ba tanungin? Okay, sir. Okay lang. Walang problema. Eto, ito. Ate, thank you ha. Okay. Eto na mga kaibigan, maghahanap pa tayo ng matatanong dito. Ano?
Paaka naman
Ate, okay lang ba? Nagbablog po ako. Okay lang po bang tanungin? Simple lang po yung tanong ko.
Basta
Okay po. Ako po si Kuya Rodel, ano, Kawawang Cowboy Vloggers, ano. Okay. Eto lang po ang tanong ko sa inyo. Nung June 30, umupo na si Yorme. Okay? So ngayong araw, <laughs> siya ang mayor na ninyo. Pangwalong araw pa lang niya. Ano po yung reaction mo? Ano yung masasabi mo? Dahil sa tingin ko lang, napakarami na kaagad pagbabago.
Ano po, maganda kasi malinis na po yung Maynila.
Malinis ang?
Maynila mga
Ni minsan po ba dito sa guhit na to, yung dilaw na yan, lumampas ka ba dyan ni minsan?
po, sir.
O talagang sinusunod mo yan. Pero kailan po yan pinalagay ang guhit?
Matagal na po, sir.
O nung pag-upo lang niya?
Nung pag-upo lang yan ni...
Nung June 30.
Apo.
Okay. So ano po yung gusto mo iparating kay Yorme?
Sana hindi siya magbago dapat.
Sana hindi magbago. Okay, thank you ate ha. Ikaw, nanay, okay lang po bang interviewin? Simple lang po yung tanong ko. O, ano po yung masasabi mo kay Yorme? Pang 8 araw pa lang niya ngayon na nakaupo pero napakarami ng pagbabago.
Yes, sir.
Ano po?
Marami na pong pagbabago. Eh kami dito, may guhit na.
Oo, nilagyan na ng guhit. So hindi pwedeng lumampas yan.
Hindi kami pwedeng umano.
So ibig sabihin, yung mga motor, yung mga kahit yung four wheels, pwedeng dumaan dito.
Sumusunod lang kami.
Ano po yung mensahe mo kay Yorme dahil sa mga pagbabagong ito?
Salamat.
Ah, <laughs> salamat. Pabor kayo o hindi?
Pabor.
Okay, ate, thank you ha. Eto si Kuya, si Kuya. Kuya, okay lang ba interviewin? Simple lang po yung tanong ko. Wala kang boses. Okay, copyright po tayo, copyright. Eto na mga kaibigan, ano. Oh, meron tayong ano. So, lampasan natin yung may music and
Mami, nandito na.
oh,
Kailangan tuturo ko lang
sino-sino pang pwede nang interviewin dito. Okay.
kanila yan. Ay.
Ate, mawalang galang, nagbablog po ako. Pwede pong interviewin? Simple lang. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV, Kawawang Cowboy Vlogs. Okay lang? Ha? Hindi, simple lang. Ano lang ito, wala pang isang minuto. Okay lang, ma'am? Okay lang po. Okay, okay lang? O, babalik na lang ako. Okay, thank you, thank you. Sir, okay lang interviewin? Okay lang interviewin? Oo. Okay lang interviewin, Bet? Okay lang kitang interviewin? Simple lang yung tanong ko. Ha? Okay lang o hindi? Okay, thank you, thank you, thank you. Oh. Ate, okay lang ba interviewin? Nagbablog po ako. Pasensya na. Ikaw, kuya, may pwesto ka ba dito? Wala? Oh, interviewin lang kita. Simple lang. Simple lang yung tanong ko. Oo.
Ano ba yan? Pro Max.
Ate, okay lang bang interviewin? Nagbablog po ako.
Pro Max 55, oh, 50, ano?
Okay lang po interview. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV. YouTuber po ako. Okay lang po interviewin.
Okay lang po.
Okay, ngayon po, nung June 30, umupo na yung bagong mayor nyo. Pero dati na siyang mayor, ano, si Yorme.
Yes? Opo.
Okay, ngayon, pang 8 araw pa lang niya ngayon, July 7.
Opo.
Ano po yung reaksyon niyo? Ano yung masasabi niyo? Dahil napakarami kaagad pagbabago.
Marami talagang nagbabago ngayon. Kita mo sa Recto, ang ganda, pwede tayo magtakbuhan na mo lang, hindi tayo sasabit.
Okay.
Okay lang ako, Windows ako, pero gusto ko siya.
Oo. Ngayon po, itong guhit na ito, itong dilaw dito, papunta doon, ano, kailan lang po ba inilagay yan?
Anong araw nga yun, Koy?
June 30, yung simula ng ano niya.
Oo, 30.
Oo. Pero parang luma na kagad, ano?
Hindi, nandyan lang sa ilalim.
Oo. So, ni minsan po ba dito sa pwesto niyo, hindi kayo sumobra doon?
Oo, siyempre. Huwag kami sumubra hanggang makita nila yung kulay dilaw.
Oo. Pag sumobra kayo, may penalty.
May penalty, pwede kami hulihin.
Okay. Ito po, last question. Ano po yung gusto niyo parating kay Yorme?
Yorme, I love you. Punta ka sa Santa Elena. <laughs> Kumpare ko yan sa Gitwan.
<laughs> Ikaw ate, meron ka bang gusto?
God first, Manila God first.
God first.
Tapos maganda yung kanyang pamamalakad.
Gusto ko dapat siya binutuhan ko ng ano,
Paglilinis, lilinis siya muna bago siya umupo yung Maynila. Nang maliwanag na.
So doon po sa 8 araw pa lang niya, ngayong araw na to, bilib po kayo doon sa kanyang performance.
Bilib kami. Yes naman.
Oo, siya lang na nakita namin mayor na gano'n. Inano niya yung sarili niya.
<laughs>
Si Yorme lang talaga yung pinaka-best.
Oo. Okay. Ano po, ano po? Ano po?
Yung Solvent Boys daw.
Okay. Sige po. Kasi kasama po ako doon sa mga Manila Vloggers. Ano yun? Mapapanood niya to.
Kumakalat ng mga batang solvent boy, may mga anak pang kasama eh.
Okay. Okay, ate. Thank you sa inyo dalawa.
Tulungan niyo kami, Yorme.
<laughs> Ate.
Ang mga vendor. Hanggang umupo ka, dito pa kami.
Para mapanood niyo itong video ko, ano, punta ka ng YouTube.
Yorme.
Nanonood ako kasi nagko-content creator po ako.
Okay. Punta ka ng YouTube, type mo Rodel Paderes.
Okay.
Okay. Thank you, ate.
Rodel Padere.
Thank you, thank you.
Follow mo naman ako, sir. Bertian Ortega.
Pag nag-comment ka, makakapalo ako sa iyo.
Yes.
Ha? Okay? Sige, thank you, thank you. Eto, dito tayo mga kaibigan, mga viewers, ano. Okay lang interviewin? Ayaw mo? Kayo mga ano. Eto si ate. Bumili ako dito kanina. Ate, hindi ako nagpakilala sa iyo, vlogger ako. <laughs> Okay, ito ate.
Ah.
Kuya, mawalang galang na ano. <laughs> Inihatid ko lang yung binili ko sa iyo kanina.
Ah.
Okay, matagal na kayo yung pwestyong ito.
Matagal na.
Matagal na. Okay, ganun katagal na? Taon? Buwan pa lang o ano?
Taon na?
Taon?
Taon na.
Taon na talaga.
Okay. Kuya, ano nga ay ate, ano nga pangalan mo?
<laughs>
Okay lang yan ate. Okay. Vlog naman ito eh.
Ah.
Oh.
Marivic.
Ikaw, kuya.
Doon na tayo.
Roger Ortega.
Roger, ako po si Kuya Rodel, ang inuulit ko, ako po yung kawawang cowboy vloggers, ano.
Hmm.
So yung kasamahan ko hindi nakarating. Hindi ako nang hintay, kaya ako na lang solo. Ate, halika. Oo. Ito po, kasi may napansin ako kanina, ano, yung guhit na yan ng, yung pinapakita ko, yung kulay dilaw na yan, hanggang dyan lang kayo.
Mm.
Dati.
Dati, dati, oh, pero oo,
Oh, dati. Pero ngayon, umurong kayo ng another guhit.
Ito yun, oh.
oo, 'yan, oh, 'yan.
Oo. So, pag lumampas kayo dyan, merong penalty.
Ay mayroon, meron.
Meron.
Oh, ngayon, pang 8 araw pa lang ngayon ni Yorme, nag-start siya June 30, tapos July 7 ngayon, pang 8 araw pa lang niya.
Oh.
Ano yung masasabi mo?
Ah, okey naman.
Magaling.
'Di okey
Magaling.
Magaling, oo.
Oo, ikaw kuya.
okey naman para sa 'di okey sa amin talaga di kay para sa kagandahan din naman ba, oh, kasi wala rin para sa amin sir, hindi na rin kami susunod din kami sa
Oo. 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 Patakaran sa batas niya.
batas niya.
Oh, dahil para sa atin din naman yun, ano?
Para naman sa amin din 'yun, oo, tama, tama, 'yun lang naman.
Mga Manileño. Oo. Ate, ano yung gusto mo iparating kay Yorme? Dahil nanonood dyan sa aming mga vlog.
Mm.
Ha?
Ay, parating talaga namin siya, okay siyang tao dahil maprinsipyo.
Pasalamat rin kami sa kanya.
Tsaka yung mga hanap buhay ng mga tao, hindi niya winala, binalik niya, pero sinasaayos lang niya.
Oo. Oo, yan, tinuloy-tuloy niya. Yun, ayan.
Oh, okay. Ano kuya, anong gusto mo idagdag?
Oh, ganon din, bossing, pasalamat din sa kanya nga hindi niya winala dito ang hanap buhay namin.
Oo, oo.
Pinagpatuloy niya ang hanap buhay namin no, bilang vendors.
Ah, oo.
O, papasalamat kami sa kanya.
Okay.
Alright.
Ate, punta ka ng YouTube, type mo Rodel Paderes ha. Rodel Paderes, ako yun. Lalabas yung video, lalabas yung
Ah, sige po.
Ilista mo, eh, ano mo ka?
interview ko sa iyo ha.
Ah, sige po, kuya.
Okay.
Ilista mo, ilista mo.
Salamat.
Pero dadaan, babalik po ako dito. Pupunta lang ako ng Ilaya ha.
Sige po.
Ah, sige, salamat.
Okay. Thank you, thank you. Okay. Ate, nakangiti ka dyan. Okay lang ba interviewin ka? Nagbablog ako? Okay lang? Okay lang. Simple lang yung tanong ko. Simple lang. <laughs> Ha? Simple lang yung tanong ko. Ito, June 30, umupo na si Mayor hanggang ngayon, pang 8 araw pa lang niya. Pero napakarami ng pagbabago dito sa Divisoria. Ano yung masasabi mo?
Okey naman, gumanda yung mga ano, paligid.
Gumanda ang
Nakakadaan na yung mga tao, maayos na.
nakakadaan. Kahit naman siksikan, nakakadaan din yung tao eh.
Pero hindi gano'n kaano.
Hindi ganon. So ngayon, naglagay siya ng color yellow, di ba?
Ngayon okey na.
So hanggang doon lang kayo. Pag sumubra kayo, meron bang penalty yan?
Yun lang di ko po alam.
Kaya yun ang hindi mo alam. Pero ikaw ba habang nagtitinda ka lagi namumula yung tuka mo? <laughs> Alam mo, ako nanonood si Yorme ngayon. Anong gusto mo iparating sa kanya?
Nahiya ako kuya, ayoko, nahiya ako, eh.
Sige na, sige na. Ha?
Nahiya ako, hindi ako nagpapaano
Idol mo ba si Yorme?
Ah, okey naman.
Believe ka ba sa kanya? O, ikaw ate, ano yung gusto mo sabihin kay Yorme?
Maganda po yung pagbabalakad niya.
Maganda yung pamamalakad niya.
Opo.
O ngayon, kung nanonood siya, ano yung gusto mo iparating? Ano yung gusto mo iparating? Sige ate! Okay, nahihiya ka. Okay. Thank you po, thank you, thank you.
Thank you po.
Ate, thank you, thank you ha. Rodel Paderes ha, sa YouTube. Okay. <laughs> O, sino dito ang gusto? Ikaw, Bait, gusto mong ma-interview? Ha? Wala, ayaw mo. Okay. Sa YouTube po, YouTube. Copyright tayo dito kasi baybayin po natin ito, ano. May music lang po kasi makaka-copyright tayo. Okay lang ate, interviewin ka? Ha, mapapanood ka sa aking YouTube channel. Okay lang po. Simple lang ang tanong ko. Wala pang isang minuto. Ikaw, nanay. Ayaw mo. Kaway lang. Ikaw, ate, ayaw mo talaga. Okay, okay. Thank you, thank you. Ito na po yung sitwasyon dito sa Barangay Santa Elena, Divisoria. So, yan po siya. So, medyo lumuwag siya ng konti. Mga ate, okay lang po ba? Nagbablog ako. Okay lang ba interviewin? Hindi. Ikaw, ate, okay lang interviewin? Hindi rin po.
Ito na po, ano? So, ito. Okay lang bang interviewin kayo? Simple lang yung tanong ko, wala pang isang minuto. Welcome sa Rodel's TV, ano, Kawawang Cowboy Vlog. Okay lang interviewin? Pag-aari mo to? Yan lahat. Okay, ito.
Opo.
Ito, simple lang tanong ko. June 30 hanggang ngayon, pang 8 araw pa lang ni Yorme, ano, yung mayor niyo ulit. Dating naging mayor siya, tapos mayor niyo ulit. Ano yung masasabi mo sa kanya?
Maganda talaga pamamalakad ni Isko. Kasi, oo, ni Mayor Isko.
Maganda talaga. Oo. Oo.
Kasi nga, ano, bukod sa luminis, hindi masikip yung daan, puro malawak na.
Mm. Oh, ngayon may napansin ako dito, may linya na color yellow, kagaya nito. So pagka sumubra kayo diyan, merong penalty.
Babawalan po, maaaring tanggalin po yung pwesto.
Pwesto mo. Oh, pag lagi-lagi mong ginagawa. Kasi ang ginagawa ng iba, pagka wala na yung sumisita, babalik.
Mm. Ginagapang. Mm.
Tapos babalik ulit, iuurong ulit.
Dito po kasi hindi, kailangan sumunod ka sa guhit.
Kailangan sumunod ka. Okay, ganito na lang. Kung nanonood si Yorme ngayon, ang gusto mong iparating?
Maraming salamat kay Mayor Isko dahil luminis yung Divisoria.
No. <laughs> Thank you, sir, ha. Rodel Paderes, YouTube. Okay.
Thank you.
Ikaw, sir, okay lang ba interviewin ka?
Okey lang po.
Okay lang. Okay lang kasi mo boses mo, wala tayong ano eh, wala tayong lapel.
Opo.
Matagal ka na nagtitinda ng ganito.
Opo, opo.
O, ngayon, yung mga ganitong ano, sinisita ba yan?
Sinisita po.
Oo.
Opo.
Eh, pero kung halimbawa, susunod ka, kagaya niyan, sa may dilaw na ano, basta tatabi ka lang.
Basta tatabi lang naman po. Opo, tatabi.
Okay.
Tsaka hindi po nakagitna.
Hindi ka nakagitna.
Opo.
Pero ikaw, medyo na, dapat dito ka, di ba?
Opo, yan, tama.
Oo.
Pero ang mga naglalako naman po, okey lang po.
Ngayon, ano yung, oo.
Alam mo dadaan lang po, okey lang.
Kasi movable naman kayo eh, ano?
Opo.
O, ngayon, ano yung, kung halimbawa nanonood si Yorme, ano yung gusto mo iparating sa kanya?
Thank you po, lumuwag yung daanan.
Lumawag yung daanan. Oo, dito, grabe ang sikip dito, ano?
Oo, lumuwag. Oo.
Oo, pahirapan dito dumaan eh, ano? Okay. Wala ka nang gustong idagdag kay Yorme?
Wala na po.
Idol mo ba siya?
Oo, idol ko.
Okay.
Etneb, etneb lang. Ayan, etneb lang po yan.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Rodel Paderes, ha? Rodel Paderes.
<laughs>
<laughs> Okay. Ating maganda, pwede bang interviewin? Mapapanood ko sa aking YouTube channel. Okay lang. Welcome sa Rodel's TV and Kawawang Cowboy Vlogs, ano? Ate, ito. Harap ka muna. <laughs> Konti lang. June 30 hanggang ngayon, July 7, 8 araw pa lang ni Yorme. Di ba? Pero napakarami ng pagbabago. Ano yung reaction mo doon?
Malinis, maganda naman.
Maganda.
Okey lang naman pamamalakad niya, kaso mahirap para sa vendor.
Bakit? Eh, meron ka naman pwesto talaga.
Hindi, nakikipwesto lang ako, eh.
Oo.
Nakakariton po kasi kami.
Ngayon, yung guhit na color yellow, yun yung hanggang doon lang kayo.
Opo.
Ngayon, pagka sumobra, merong penalty?
Meron po, pwede pong mahuli o kaya masita lang.
Masita lang. Oh, kasi minsan, napansin ko na ginagawa ng iba, yung nandyan yung mga nagsisita. Uurong. Tapos pag alis, babalik.
Ay hindi po, kami po hindi po.
Hindi mo ginagawa yon. So, kailangan sumunod talaga.
Opo.
O ngayon, ito na. Halimbawa, nanonood si Yorme, anong gusto mo iparating?
Tuloy niya lang yung plano niya para sa Maynila. Yun lang po.
Thank you, ate, ha. Rodel Paderes, ha? YouTube channel. Ikaw, ate, ay, meron ka mang gustong idagdag? So, wala kang gustong idagdag?
Hello.
Okay. Eto tayo kay ate. Okay lang ba ate interviewin? Sarap ng cherries. Okay lang po interviewin?
O ano po tatanong mo?
Okay, ito po yun. Si Yorme po, umupo na June 30. Hanggang ngayon, pang 8 araw pa lang niya. Pero sobrang dami ng pagbabago. So ano yung reaction mo doon?
Anong klaseng pagbabago ba yung hinahanap mo? Tinatanong mo?
Hindi po, hindi. Tinatanong ko po, ang dami ng pagbabago, luminis na yung Recto, halos lahat ng lugar, malinis na siya. So ano po yung reaction mo doon?
O, siyempre masarap maglakad sa malinis na Maynila.
Masarap maglakad ngayon.
Oo, siyempre malinis eh.
Ito po yung pwesto mo, prutas.
Nakikiupo lang kasi ako dito, nakikikain lang ako eh.
<laughs> Pero Manileña po kayo?
Yes po, binoto ko si Mayor.
Oh. Okay, okay. Halimbawa po, nanonood si Mayor, ano po yung gustong iparating mo?
Ay, Mayor, ang mga vendor, alam mo, hindi lahat talaga busy.
Oo.
Sana maghawak ng yung tao talagang mamamahala, yung may puso, yung hindi yung,
May puso. Ningas kugon.
oo, at saka yung, what I mean, yung, kasi sometimes, iba, sikat na si Mayor, gusto nila sikat pa rin sila eh.
<laughs>
Eh, hindi pwede ganun, di ba? Isa lang dapat ang sikat.
Final question. Believe ka po kay Mayor Yorme o hindi?
Kasi kaupo niya pa lang uli ngayon, ano?
Oo.
Pero, ano na siya, nasa gitna na siya. Kasi mahirap mo sabihin bilib agad kasi wala pang isang buwan na, di ba?
Oo.
Mahirap i-judge, di ba?
Oo.
Pero yung mga ginagawa niya, nakakabilib naman, tsaka energetic siya, di ba?
Tama naman po yun.
But I mean, yung total outcome naman, mahirap naman agad po sabihin na bilib agad.
Oo. Believe ka agad.
Kasi bola na po yun eh. Wala pa po isang buwan, di ba po?
<laughs> Okay.
Hindi, oh, tama.
Oh, yun po yung gusto kong kunin doon sa mga ini-interview ko.
Oo, kasi may...
Buti kayo, nagsasabi kayo ng totoo. Okay, ate, thank you very much, ha.
O sabihin mo kay Mayor, pautangan niya yung mga vendor, walang puhunan, nasa mababang tubo.
<laughs> Okay. Thank you po, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ate, kuya, okay lang bang interviewin ka? Okay, okay lang. Kuya, kasa ka agad. Okay, same question lang. 8 days pa lang si Mayor ngayon na nakaupo. Pero napansin ko, kahit ako napapanood ko, vlogger ako, ano, napapanood ko, medyo malinis na. Hindi pa totally malinis. Ano yung reaction mo doon?
Okay naman po yung ginagawa ni Mayor. Tama lang naman yung sa mga vendor para mas lalong malinis yung kalsada.
Okay. So doon po sa ginagawa niyang paglilinis ng Metro Manila, ng Maynila, okay po sa iyo yun.
Okay po.
Ay, doon naman po sa kagaya yung mga vendor. So susunod po ba tayo pag nilagyan ng guhit ng ganyan?
Okay naman po. Oo naman, ito.
Oh. Kasi minsan po, ito napansin ko, ano, yung iba, pagka nandyan yung mga naninita, ano,
Tama.
Na ano, na-adjust.
Oo, ina-adjust nila. Tapos pagka ano, sasabihan, adjust ulit. Pag alis, babalik ulit.
Kami naman po rito kasi patakaran namin, pag guhit-guhit lang.
Guhit lang talaga. So never na ginawa ninyo yun.
Never.
So ibig sabihin, sumusunod kayo sa batas.
Sumusunod lang kami sa patakaran.
Okay. Ngayon po, halimbawa, kung nanonood si Yorme, ano po yung gusto niyo parating sa kanya?
Mayor, pautang naman po kayo sa vendor para pumipunan po kami.
Okay, sir, thank you. Makakarating po yun, mapapanood po yun ni Mayor. Ate ha. Kuya, Rodel Paderes, YouTube, ano?
Salamat po.
Okay, thank you, thank you. Okay lang po bang interviewin? Kayo, okay lang po bang interviewin? Mapapanood po kayo sa aking vlog. Okay lang po.
Subukan ninyo ang original na Pinoy pandikit na gawang Pinoy na tinatangkilik ng mga Pinoy.
Okay lang po. Okay.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, ng motor, ceramic, basta
June 30 hanggang ngayon July 7, 8 days pa lang si Mayor na nakaupo. Okay po. Ngayon, napansin ko, napansin din ng karamihan dahil mahilig naman sa social media yung mga taga Maynila, ano?
tiles,
Ano po yung reaksyon nyo dahil medyo malinis ang Metro Manila?
Okey naman po.
Okay naman po.
Opo.
Pero dito po sa kagaya yung mga vendor, meron pong guhit ako napansin kulay dilaw. Kailan lang po ba inilagay yan?
Matagal na po yun.
Matagal na yan.
Opo.
Ngayon kasi, nung lagi ako dito eh, dumadaan ako dito, parang sobra doon. Ngayon hindi pwedeng sumobra.
Oo.
Nasa guhit lang talaga.
Opo, bawal na po.
Pagka sumobra, may penalty, wala.
Oo. Wala naman.
Wala namang penalty.
Basta binawal lang po yun.
Sasabihan lang kayo.
Opo.
Ngayon po ito, last question. Kung nanonood si Yorme, ano yung gusto mo iparating?
Gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik ang tinatangkilik dahil sa kapit.
Sana po lahat ng vendor hindi naman po mahirapan.
Okay, ate, thank you.
Maging okey na po.
Ha. Rodel Paderes YouTube channel, ha.
Opo.
Ikaw, ate, meron ka ba gustong idagdag? Wala na. Okay. Thank you, thank you very much. Thank you, thank you. Kuya, okay lang ba interviewin? Okay lang interviewin ka? Humingi ako sa'yo ng permiso. Mapapanood ko sa aking YouTube channel. Ha? Okay lang? Hindi. Sa iba na lang. Kayo, kuya, okay lang ba interviewin? Okay, sige. Thank you, thank you, thank you.
Tapos ka na?
Oo. Ate, okay lang bang interviewin? Nagbablog po ako.
Pero po, ako pupustiso lang ako. Hindi ako, bungi ako eh. Okay lang po ba?
Na ano? Ah, okay.
O, game na.
<laughs> Okay. Ate, ito po. Oh, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV, Kawawang Cowboy Vlogs, ano?
Oo.
So, hindi nakarating ang aking partner, kaya wala akong costume na cowboy.
Opo.
Okay po. Pero legit po kaming vlogger, ano? Ngayon, ito po yung tanong ko sa iyo. June 30, ang simula nung pag-upo ni Yorme hanggang ngayon. Ibig sabihin, 8 days pa lang siya. Pero dun sa 8 days na yon, medyo nalinis na kaagad yung Divisoria, lalong-lalo na dyan sa Claro M. Recto, ano?
Opo.
Sa may hanggang doon. Ano po yung reaction nyo doon?
Ako po, napakasaya namin sa dati naman po, Yorme na kami.
Oo.
Kahit nung naging president siya, basta, taga, ano, lihitimo kasi kami Manila, kaya, opo.
Oo. Okay, nabanggit mo yung nung nagkandidato siya ng president. Kahit anong posisyon po ba, pagka lumaban si Yorme, suportado ninyo?
Eh, siyempre, ganun kami mag-idol sa Yorme namin.
Oo.
Solid po.
Eto, napansin ko, yung guhit na kulay dilaw.
Opo.
Never pa na lumampas kayo dyan?
Ay, never po.
Sinusunod talaga ninyo?
Kami po, sumusunod po talaga.
Okay.
Ganyan po kami loyal kay Yorme.
<laughs> Final question.
Solid Yorme. Opo.
Kung nanonood si Yorme, ano yung gusto mo iparating?
Ay, yes, Yorme! I love you. Salamat po at nagkaroon kaming Yorme na kagaya mo. Gaya ko po, may anak po ako sa UDM.
Oh.
Nakapag-aral po ro, nakakuha ng exam, pumasa naman po, awa ng Diyos. Pasalamat ko po kasi siya po yung nag-provide nun, yung UDM.
Si Yorme po?
Opo, dati po may bayad yan.
So maraming scholar si Yorme.
Yes po. Sa UDM po, PLM.
Ha?
Dati po may mga bayad yan.
Oo. Oo.
So si Yorme po yung nag-ano na maging libre para yung mahihirap po na gaya namin, may pagkakataon mag-aaral ang mga anak namin.
Oo.
So UDM, Universidad de Manila.
Okay. UDMs.
So isa yung ako po yung gift nakapaano po.
Oo.
Awa ng Diyos, third year, sunod fourth year na.
Oo. Oo. Oo.
So pakinabangan namin lalo ang Manila. Thank you po.
Oh, Yorme, ayan, bilib po sa iyo ha.
Yorme, I love you.
Ang dami mo talaga natutulungan, Yorme.
Chichi from Santa Elena.
Oo.
Matagal na po ako rito since yung anak ko 2 years old pa, 20 years old.
Oo, ayan po yung mga supporter mo, Yorme, dito sa Barangay Santa Elena, Divisoria, ano?
Sa Santa Elena. Solid Yorme kami rito.
Okay. Ikaw, thank you, thank you, ate ha.
Thank you.
Rodel Paderes po, YouTube channel.
Oh, sa kawawang kawang.
Ate, meron ka ba gustong idagdag?
Hoy, ate.
Ha?
Yan, taga Cavite yan, pero Yorme yan.
Okay lang? Oo. Hindi, saan siya bumuboto?
Dati Cavite, ngayon.
Pero ngayon, Manila na.
Opo.
Sa Manila ka bumuboto, pwede kitang interviewin.
Hindi ba? Ay, pa-interview ka na kay Yorme.
Oh, okay. Eh, okay lang.
Ikaw na lang.
Ikaw ate, okay lang ba? Okay lang, ha? Okay lang, okay. Welcome po sa Rodel's TV, Kawawang Cowboy Vlogs, ano? Matagal na pong pwesto ito.
Tagal na po.
Okay. Ito po yung tanong ko sa iyo, same lang sa kanya.
Ah.
Okay. 8 days pa lang na nakaupo si Yorme. Pero marami ng pagbabago, lalo na yung kalinisan. Ano po yung reaction mo doon?
Maganda po ang pangyayari dahil napakalinis talaga. Pati basura, nawawala na.
Talagang? Oo. <laughs> Same question din sa kanya.
Oo.
Yung guhit na dilaw, never bang lumampas ka dyan? Sinusunod mo talaga yan?
Hindi na kami lumalagpas dahil sinusunod namin talaga yan. Yan ang binigay sa amin eh.
Okay. Eto na.
Oo.
Nanonood ng mga vlog namin si Yorme. Anong gusto mong iparating kung sakaling mapanood itong video to?
Ah, Yorme, nanawagan ako sa iyo. Maraming maraming salamat at binigyan mo pa rin sa amin dito sa Santa Elena. Yun lang po, Yorme.
Okay lang po yon? Okay. Ate, thank you very much ha. Rodel Paderes, YouTube channel ha. Okay. Thank you, thank you, thank you. Eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano, na-reach na po natin yung ate. Eto, may isa pa, isa na lang. Last, last. Okay lang?
Ayoko, yeah.
Ayaw mo interviewin? Sino yung okay? Ate, okay lang interviewin?
Online siya po.
Ha? Ah, may online. Okay.
Ate, may sabi ko.
Okay, thank you, thank you. Ikaw, kuya. Okay lang, ayaw mo? Okay, ito na po. Papakita ko lang po sa inyo yung sitwasyon dito. No? Nakarating na po ako dito sa, ano, sa Juan Luna Street. Pero yung focus ko po dito ay sa Santa Elena, Barangay Santa Elena, Divisoria. No? Okay.
Ayan po. Hanggang dito na lang po muna yung aking kalye survey, ano, dito sa Divisoria. And pasensya na po dahil yung aking kasama na si La Suerte TV ay hindi nakarating dahil na-idlip daw siya dahil siya po ay nagpapasada rin ng kanyang Grab, ano. Okay. Thank you very much po and God bless. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview dito sa Barangay Santa Elena, Divisoria, ano. And maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.